Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa hatol ng Korte ng Caloocan sa apat na mga pulis sa pagpatay sa dalawang tao, isang ama at kamag-anak sa isang drug war operation noong twenty sixteen. Ito noon ang ginagawang pamamaslang ng mga kriminal na mga pulis sa pinaghihinalaang mga gumagamit ng droga, na ginagawang palabigasan ng mga pulis ang kanilang mga binibiktima. Sa totoo lang, maski walang drug war ay gawain na ng mga pulis ang magtanim ng droga sa mga gusto nilang taniman at pagkaperahan ng mga tiwaling mga pulis. Kasi alam nila kahit pumatay pa sila ng tao ay hindi naman sila makukulong dahil nariyan ang ombudsman, fiscal, P N P Crame, Napolcom at ibang sangay ng gobyerno na magpoprotekta sa kanila. Kaya patuloy ang mga pang-aabuso ng mga pulis. Na animoy ang tao ay parang pusa, o aso na kanilang papatayin. Na akala nila ang buhay mo ay utang mo sa mga criminal na mga pulis. Ang ating mga korte at mga dispensers of justice, like the Ombudsman, P N P Crame, Fiscal, Napolcom ay palaging nakakiling at kumakampi sa mga criminal na mga pulis. Kasi nababayaran sila. Kaya patuloy ang pamamaslang ng mga criminal na mga pulis sa mga inosenteng mga biktima. Itong ombudsman na ito, napapansin mo palaging kinakampihan ng mga criminal. Palibasa hindi naman pamilya nila ang napatay, na biktima ng mga criminal na mga pulis. Diyan pa lang sa gate ng ombudsman, kapag magpa-file ka ng kaso, ang mga guard nila pagbibintangan ka na may droga at tatakutin kapag hindi ka nagbigay ng pera. At kapag nasa loob ka na ng building ng ombudsman, yung nagre-receive sa kaso na mga personnel nila ay mga bastos. Ikaw pa na biktima ang kanilang tatakutan. Ang ombudsman na ang pinakakurap at walang hiyang agency ng gobyerno. Biktima ka na nga, bibiktimahin ka pa ng mga bastos at mga arogante, mayayabang na mga taga-ombudsman. Kaya hindi ka na magtataka pa kung kampihan ng ombudsman ang mga kriminal na nagkasala sa batas. Sabi nga, pera-pera lang, walang personalan. Pakinggan mo ang balitang ito. Hinatulan ng Korte ng Caloocan City ang apat na pulis ng homicide dahil sa pagpatay sa dalawang tao, isang ama at kanyang anak sa isang drug war operation sa lungsod noong twenty sixteen.
Sinabi ni Caloocan City Regional Trial Court, R T C, Branch one twenty-one Presiding Judge Maria Rowena Valle Ago. Hinatulan ni Rowena Valle Ago Alejandria si Police Master Sergeant Virgilio Cervantes at mga Police Corporal na sina Arnel de Guzman, Johnston Alacar, at Artemio Seguros ng homicide. Sila ay hinatulan sa pagpatay kina Luis at Gabriel Bonifacio noong unang ilang buwan ng drug war ni Rodrigo Duterte. Hinatulan ng korte ang apat na pulis ng pagkakakulong ng anim na taon, walong buwan, at dalawamput isang araw hanggang walong taon bilang pinakamababa, at isang araw hanggang sampung taon bilang maximum. Hinatulang guilty ng homicide ang apat na pulis sa Caloocan Court dahil sa pagpatay sa mag-ama sa isang drug buy bust operation noong twenty sixteen. Sa desisyon nito, hinatulan ng Caloocan Regional Trial Court Branch isandaan at dalawampu't isa sina Virgilio Cervantes, Arnel de Guzman, Johnston Alacar, at Artemio Seguros ng anim na taon hanggang sampung taong pagkakakulong dahil sa pagpatay kay Luis Bonifacio at sa anak nitong si Gabriel Luis noong Setyembre taong dalawang libo't labing-anim. Inutusan din sila ng korte na magbayad ng tigpi isandaang libo para sa actual damages, moral damages, temperate damage, at civil indemnity na may interes na anim na porsyento kada taon mula sa petsa ng finality ng desisyon hanggang sa ganap na mabayaran. Ang mga pulis ay una nang kinasuhan ng murder ngunit ibinaba ito ng Office of the Ombudsman sa homicide. Sa desisyon nito, sinabi ng korte na hindi ito kumbinsido sa depensa ng akusado na nagpaputok ang mag-ama, na nag-udyok sa kanila na gumanti ng putok. Ito ay lubos na malamang na ang mga biktima ay nagtamo ng maraming pinsala sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan kung ang mga akusado ay nagpaputok lamang ng isang putok, bawat isa upang ipagtanggol at panatilihing ligtas ang kanilang sarili mula sa mga putok ng baril na nagmumula sa itaas na bahagi ng bahay, sabi ng korte. Sinabi ng korte na mas kapani-paniwala ang testimonya ng byuda ni Luis na si Mary Ann. Pinatotohanan niya na biglang pumasok ang mga pulis sa bahay, tinutukan ng baril ang mga nakatira, at inutusan ang lahat maliban sa dalawang biktima na bumaba at umalis. Nakita rin daw niya na inutusan ng mga pulis ang kanyang asawa na lumuhod habang ang kanyang anak ay nagsusumamo para sa kanilang buhay. Ang kabuuan ng mga ebidensyang ipinakita ay malinaw na magpapakita na ang mga putok ng baril na ginawa ng mga akusado ay hindi inilaan upang protektahan lamang ang kaligtasan ng mga opisyal ng pulisya, sabi ng korte. Ang mga pinsalang natamo ng mga biktima, ang maraming putok ng baril sa kanilang katawan gayon din ang iba pang mga bali at sugat ay malinaw na magpapakita ng kalupitan na ginawa sa kanila, sa kabila ng pagsusumamo para sa awa ng mga biktima, dagdag nito. Samantala, sinabi ng korte na hindi maitatanggi ng akusado na kumilos sila bilang pagtatanggol sa sarili o bilang pagtupad sa kanilang tungkulin.
Sinabi rin nito na ang pagsasabwatan ay naruroon at nararapat na napatunayan. Ang pagpapaputok ng mga putok na ginawa ng lahat ng akusado na naging sanhi ng pagkamatay ng mga biktima ng walang makatwirang dahilan ay nagpapakita ng parehong kriminal na layunin patungo sa parehong kriminal na disenyo, sabi ng korte. Sa isang pahayag, tinanggap ng National Union of People's Lawyers National Capital Region, N U P L N C R, na kumakatawan sa mga biktima, ang desisyon. Ang tagumpay ngayon ay isang kaliwan sa pamilya nina Luis at Gabriel Luis at isang buntong hininga para sa amin, sa mga pribadong prosecutor, sa aming mga kliyente at kaibigan sa Rise Up for Life and for Rights, at sa iba pang sumuporta sa paghahanap na ito para sa hustisya, ito. Sabi. Dagdag pa, sinabi ng N U P L N C R na ang paghatol ay nagpakita na ang madugong kamay ng mga autoridad ang nasa likod ng Oplan Tokhang. Si Luis at Gabriel Luis ay dalawa lamang sa anim na libo dalawandaan at limampu't dalawa na napatay sa mga operasyon ng pulisya. Ang bilang ng mga dinala sa korte para sa mga pagpatay ay halos hindi umabot sa isang daan. At gayunpaman, habang alam natin kung sino ang gumawa ng blueprint para sa malawakan at sistematikong mga pagpatay, sila ang nananatiling hindi naaabot ng investigasyon o pag-uusig, sabi nito. Sinabi ng N U P L na patuloy ang pakikibaka para makamit ang hustisya. Sa kasong ito, makikita mo ang mga pang-aabuso ng mga nasa pamahalaan. Nakikita mo ang injustice sa ating mga mamamayan. Wala nang hustisya tayong mga mahihirap. Dahil sa mga kurap, kawatan sa ating pamahalaan. Pero huwag kang mag-alala, may karma sa mga criminal at mga tiwaling nasa gobyerno. Kung hindi man tayo makakuha ng hustisya, dahil mga kasabwat nila ang mga fiscal, judge, taga-ombudsman, Napolcom, P N P Crame, tiyak darating yan sa mga criminal na pagbabayarin din sila ng ating may lumikha. Sa mga biktima, tulad mo, tulad ko, huwag kang mag-alala, bukas sa makalawa sisingilan din sila ni kamatayan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.